Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Goldie's World.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Goldie's World. For today's video guys, ay magluluto tayo ng dilis na paksiw. At ayan guys, ang ating dilis. At ito yung ating mga ingredients. Meron tayong luya, bawang, paminta, at saka yung asin. At syempre, hindi makukumpleto guys ang ating paksiw kung walang suka. At ayan, mag-start na tayo guys sa pagpaksiw ng ating dilis. Ayan. Ready ready na ang ating paksiw. Next guys, ilagay naman natin ang ating lahat ng mga ingredients. At ayan na guys, ang ating paksiw. Takpan muna natin guys. At hayaan muna nating maluto ito. At ayan guys, medyo nag-white na ang ating isda. Lalagay naman natin ang ating suka. Yan. Takpan muna natin guys ang ating paksiw. At ayan guys, tingnan natin ang ating paksiw kung okay na ba. Ayun, hindi pa pala. Meron pa siyang maraming water. At ayan guys, luto na ang ating paksiw na dilis.